Ito mga relo Seiko. So 8,000. So mga for example ito. Ito Seiko 5. So mayroon tayong presyo ng 9,999 sa presyo ng ano. So na-list na itong nakasale siya. Na-list ng 50% ito na po yung list price na po. Mayroon tayong 8,999 sa mga Seiko 5. So mayroon tayong 19,999. So mayroon tayong ng 17. So mga ano to, mga Seiko 5 to mga relo nga mga guys, ha. Mayroon tayong mga Seiko 5 na divers, no? Mayroon to halo-halo na dito, mayroon. Mayroon tayong 17,999. So mayroon naman tayo ron sa mga about ng relo na 9,099 999. So mayroon ng 13,999, 17,970 99. So ganun ang price, ang presyohan din ng Seiko Divers po mga guys. So yung mga ayan.
33. 33,000.
So dito naman tayo sa mga ano, mga divers to, no?
34 years babae.
Divers to dito.
34 years old babae.
Oh, yun. Astron divers. Yun, so pa about na mga 7,000, 7,999, 20,999. Sa mga ito pong mga presyo list natin 50%, no? 1,000. So itong tatlong piraso, no?
Tuna yan, tuna yan.
So, ayan.
210.
Magandang araw mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito naman tayo sa area kung saan po yung mga bilihan ng mga original ng mga relo dito sa Avenida mga guys. Samahan niyo ako sa mga nandito sa likuran ko sa napakadami ng mga relo na pwede natin mabil dito. So ang pagkaalam po dito mga guys, so mayroon silang nagbibigay sila ng 50% discount sa mga nag-sale sila dito sa mga about ng mga relo, mga legit ng mga relo. So dito lang sa Avenida Street. So samahan niyo ako guys. So let's go. Sa mga Avenida Street lang ito mga guys, so kahabaan ng sa Avenida. So dito tayo papuntang Carriedo, doon sa may Carriedo na yan. So yan na ito mga tindahan ito mga guys, ito na yan. Pabilisan update lang tayo mga guys. Yan. So ano pang pwede natin mabili ito mga about ng mga relo ang mayroon sila dito mga guys. So papakita muna natin dito mga guys. So about ng mga ano. Teka lang. Dito tayo sa mga about ng mga, so nagbigay pa rin ng mga discount dito, naka-sale siya, no?
Wala pa.
Sa mga Seiko Divers, sa mga dito mga guys, ano, yan.
Seiko. Yan, 17,999.
Yan, 50% daw 'yon mga guys. So nakalist ng 50% na to.
Mga 50%.
Ayan. So anong presyo yun na yun dito?
Ito na po yung presyo niya, ma'am.
Okay. So mayroon tayo dito ng ano,
So, 17,000, may 20,000.
17,000.
So, nakalist na pala dyan.
50% to.
50%. So, Seiko 5. Seiko Diver, no? Yan. So, dito sa baba, oh.
So ito yung ano, ito.
Alexander Christie.
Dito yung ikumpara to sa mga ibang ano. Ito yung mas mataas na presyo. So, dito mayroon naman tayo rito mga guys, about ng ito mga relo Seiko. So 8,000. So mga for example ito. Ito Seiko 5. So mayroon tayong presyo ng 9,999 sa presyo ng ano. So nalist na itong nakasale siya. Nalist ng 50% ito na po yung list price na po. Mayroon tayong 8,999 sa mga Seiko 5. So mayroon tayong 19,999. So mayroon tayo ng 17. So mga ano to, mga Seiko 5 to mga relo nga mga guys, ha. Mayroon tayo ng mga Seiko 5 na divers, no? Mayroon to halo-halo na dito, mayroon. Mayroon tayong 17,999. So mayroon naman tayo ron sa mga about ng relo na 9,099, 999. So mayroon ng 13,999, 17,970, 99. So ganun ang price, ang presyohan din ng Seiko Divers po mga guys. So yung mga ayan.
33,000.
So dito naman tayo sa mga ano, mga divers to, no?
34 yung babae.
Divers to dito.
34 yung babae.
Oh, yun. Astron divers. Yun, so pa about ng mga 7,000, 7,999, 20,999. Sa mga ito pong mga presyon list natin 50%, no?
Hindi, 39,042 ito.
Ay, ito.
Ito lang naman yung sale. Yung
Ah, ito lang mga ano, mga nakasale na yung mga price na.
yung
Ah, ito po ma'am, ano itong ano, relo to?
42 yan.
42,000. So itong tatlong piraso, no?
Tuna yan, tuna yan.
So, ayan.
Ito, 39, 39. Tapos big.
Tag 39,000. Yung mga ganon.
42 yan.
Yung tatlong piraso. So, ang itong gitna ma'am, magkano yan?
42.
42,000. So, ito po yung tag 39,000. Oh, yan. Sa mga yung relo. So, walang ano yung mga guys, no?
45 yun doon sa taas.
So, yung nasa taas, mga katabi ng orange, no? 42,000, mga ganon yan daw mga sa mga yan. Sa taas, no? 40,000 yan. Mga Seiko divers, mga yung ba yung pagong, no? Mga pagong. Ayan, sa mga 40.
Ito na yung ano, yung 28,000, may baba siya ng 17,999.
Oh, yun. Oh, so dating price na 20,000, so naglist ng 50%, 17,000.
Mayroon pa doon na 16,999 divers din doon sa looban.
Divers din siya. Oh, yun sa mga oh, dami siyang ano talaga dito mapili pagpapilian dito guys.
Maraming sale kaya pinapaubos lang siya.
Oh, yun sa mga ano, yun sa mga dito mga stock nila talagang pinapaubos na talaga ng store. Ito po yung dami oh, bagay siya. Daming pagpipilian. So yung maliban to sa mga relo natin mga guys. So mayroon tayong mga gold seal, ba ito mga gold?
Stainless.
Stainless. So yan mga Oh, yun sa mga about mga golden stainless yun sa mga dito mga guys, mayroon tayo rin itong kabaan nagbigay sila ng ayan discount. So yan, dami natin pa itong ikutin natin ito mga guys. O, dito naman tayo sa ano, Casio tayo na may sa mga presyohan dito sa pambabae natin. Yan mga ganyan.
Dito ma'am, ito na po yung price niya.
Alright.
Ano?
Yun. So rent buys. So yun doon tayo, dami tayo ikutin natin, pwede natin maabil dito ang mga presyuhan sa mga bagsak presyo sila dito mga guys. So nagbibigay na silang discount, nakasale ng discount dito. So yun. So about ng Orient sa mga presyuhan nito mga relo. Orient to mga branch to dito, mga Orient to mga. Yan. So wala tayong sample price, no. So hindi natin masyado maaninag kung nasa loob ang presyuhan din mga guys. So maganda lang basta pinapakita namin sa inyo na dito mga presyuhan din sa about ito, naka-sale din to mga saka ito po mga presyuhan na rin to.
Naman sa mga may price
So less na rin discount ng mga mga citizen po mga guys yan. Yan, mga yan. So naka-sale na yan, mga iba-ibang mga estante rin to ng mga about ito. Ito mga Seiko divers din to mga guys, yung mga Seiko divers, yung mga presyuhan yan, for example yan, Seiko divers, 16,999 mga presyuhan yan. Nakalist na na yung sale na po na 16,000 yan, katulad 16,999 sa mga divers na yun. So dami kang pagpipilian dito mga guys, sa mga about ng mga relo. So yan, mayroon ng mga presyohan tayo rito ng 7,999 sa mga Seiko divers, yan, pambabae, panlalaki, yan.
Sana kayo dito sa
Yan, dito lang sa mga relo natin dito na pwede natin mapagpipilian. Ang dami yung pagpipilian ng mga ito, mayroon tayong mga gold plated tayo rito na Seiko 5, mga citizen pala mga guys, sa mga presyuhan po dito mga 6,945 ang mga presyuhan natin dito sa about ng mga gold plated natin mga citizen. Yan. Yan dami.
Pinapaubos lang nila to mga idol.
Ayan, naka-sale na itong hilera to po. Nakabigyan na ng discount, 50% ng discount na sila mga naka-sale na yung mga estante na yan. So dito tayo sa ikot tayo sa mga about naman dito, tungkol naman dito, naka-sale na rin to. Itong area na to. Yung mga ino na to, talagang pinapaubos nila na ng husto na to. So ganun na lang mga presyohan, mga citizen 10, mga quartz lang natin yung mga about na mga relo natin mayroon dito mga guys. Yun, dito ikutin lang natin mga isa. Yan, mayroon tayo dito mga ganon. So mga presyohan dito, mga ganito. Ang Casio naman din mga iso, mga presyo sa Casio dito. Nasa presyo 3,900. So mayroon ano dito 7,000. O yun, sa mga about ng Casio to, may mga gold plated tayo na Casio. Yan, mga ganon. Yan.
Yan dito. Iba't ibang, ang daming mga pagpipilian at mayroon din sila mga ano dito. Alahas. Yan dito. Ito po ito mga ibang ibang ano, mga ano naman itong mga ori naman mga relo itong mga set po. Ang presyo nito ay mga sample natin. Yan ang mga presyohan dito mga guys. Hindi natin maninag ka masyado ang presyohan dito sa mga about ng mga o anong mayroon dito ang mga price. T-shirt, sa mga t-shirt natin sa mga presyo sample, 3,350. So mga t-shirt natin. Yan. Yan. Sa mga t-shirt natin. Ayan, mayroon tayo ng mga Casio, yung mga sa about ng mga ano 4,500, 4,299 sa mga about ng mga iba't ibang Casio po mga. Depende po sa mga look ng mga Casio natin. Yan, dito mga ano 8,000, 8,899. Yan, mga ganun na mga presyo dito. So ito naman nagbigay ng 50, 25% yung mga guest naman. Ayan guys. Yan.
One week kasi.